<laughs> Ah, hi guys.
Hi guys, welcome to my vlog. Umalis ka kasi dyan, ba't ka kasi pumunta rito? Alam mo ano eh. Malaki. Buntot pa lang pala yan. Umalis ka dyan, Lods.
Pumasok sa loob yan, Rholand, ah.
Ayun, malaki nga.
Oh, aso! Oh! Oh, yung aso nyo!
Get out of here! Keep inside!
Keep inside. Doon near.
Papalit ng ano eh. Matagal na siguro yan dyan.
Naglalaba sila dyan eh.
Kailan ba ako naglaba? Thursday. Tapos maglalaba si Angeline ngayon eh. Sabi namin, huwag ka muna ikaw maglaba. Tulungan mo lang ikaw, mama.
Ayun oh, gumagalaw. <laughs> Asan si daddy mo?
Hindi ko nga alam eh. Ay, pinapili ako kung milk tea or pastil.
Ano, Lods?
Sabi ko milk tea. Asa na? Andiyan pa, kuya?
Andyan pa. Tatagayin yun, sabihin ng Ninong Andy, lalaki.
Uy, ang laki! Ang haba!
Oh, Lods. Tagay na si Kuya. Tawagan mo. Tawagan mo ko.
Yan guys, oh. Papalit siya ng ano, balahibo. Ah, balahibo, naghuhunos. Ahas, no? Ahas tulog, ang haba.
Ang laki. Sino kaya nandyan eh?
Eh, umahon niya.
Hindi umakyat sa bahay.
Yun. Buti hindi pumasok sa loob.
Kasi yung pusa ko, naglalakad.
Ay, gago, malaki. Tapos sinama mo si Daddy Sao. Tapos lalapit kay ahas, tsaka pa lang sila. Hindi pa siya nakakaalis, ano.
Yung pusa ko naglalakad, naglalakad na siya. Tapos ako, ang galing, inaamoy niya.